So ayan guys, bumili ako kanina ng lemon sa palengke. So ayan, apat na piraso. fifty pesos. Ayan. Bali, papainom ko ito sa mister ko kasi inuubo siya at sinisipon. Medyo nawala-wala na nga siya. Kasi pinainom ko siya ng dalawang baso. Kailang tigas ng ulo dahil lagi inom pa rin ng malamig na tubig. So ayan.
So, ayan guys, yung pinakulo kong luya. Ayan. Bali, lalagyan ko yan siya guys ng lemon saka honey. Kung walang honey guys, okay lang naman asukal. So, ayan. Update ko yung mamaya-maya guys kapag ano na siya. Nagawa ko na.
Natin siya ng, bali isang ganito lang guys, ang isang biyak lang ang ano nyo, ipipiga nyo. Kasi pag dalawa masyadong maasim. So ayan, pigain muna natin. So ayan guys, napiga na natin siya. Ayan, napiga ko na siya guys. Bali, tatanggalin lang guys natin yung buto kasi mapait kasi ito kapag ano siya, nalagyan ng mainit na tubig na pinaglagyan ng luya. Alam mo niyo guys, yung dati, grabe ako nag-uubo. Halos pabalik-balik ako sa doktor. Tapos puro antibiotic, hindi rin gumagaling yung ubo ko. Talaga nagkukuy-kuy talaga ako sa ubo. So ayan. Yan lang ang aking ininom. Parang ginawa ko siyang pinakatubig. Ayan, lagyan natin guys ng kaunting asukal lang guys, mga ganyan. Huwag naman sobrang dami guys kasi pag sobrang dami matamis naman. Ayan, depende sa inyo kung matamis okay lang naman. So, ako kasi ayaw ng mister ko na sobrang tamis. So ayan, mga tatlong, siguro mga kalahating kutsara lang ilagay ko. So ayan guys, lagyan na natin siya ng luyang pinakuluan.
So ayan guys, pwede na to. Nag ano na siya, nagkatas na yung luya talaga. Ayun, nag-iba na yung kulay yung tubig. So ayan, maglagay na tayo sa baso. So ayan na siya guys. Huwag natin guys isama yung luya. Bali yung pinaka tubig niya lang. Ayan.
So ayan guys, ito lang ang ating finish na ginawa. Ayan. Pinaghalo ko lang guys ang ating lemon. Isang piraso yung biak niya lang. Tapos yung pinaglagan ng luya at saka asukal. Ibigay natin sa mister natin kasi hanggang ngayon inuubo pa rin dahil ang tigas ng ulo, inom ng inom ng malamig na tubig. Yan. O yan, ano, full-time housewife na. Ayan. Nursing aid pa sa kanya. So ayan. Akyat tayo sa taas at papainom natin sa kanya to. Dahil inuubo-ubo na naman kanina pa. Ayan yung mga nakikita nyo lumulutang-lutang na yan guys. Yan yung mga luya guys. Ayan.
Nag-inom na siya ng Tutisiran, Solmux. Tapos binilhan ko siya ng Difflam na para sa kati sa lalamunan. Nawala naman yung pangangati niya sa lalamunan, kaya lang mayroon pa rin siyang ubo at sipon guys. So ayan, kailangan natin alagaan ang ating mister dahil siya ay nagtatrabaho. So ayan, at tara sa taas at painumin natin guys. Sana guys nagustuhan nyo ang ating remedies for today's video guys na first aid para sa mga ubot sipon guys. Try nyo to guys. Pwede nyo rin gawin to guys na pang tea sa umaga kung may ubot sipon kayo, the best to guys. Lalo na pag wala pa kayong kinakain, or pwede naman gawin yung pinakatubig nyo pagtapos kumain, basta best din para hindi mag ano ang mga tiyan nyo. Kung acidic kayo, magkain muna kayo. Pero ito ang sinasabi ko sa inyo guys, subok ko na to guys at guaranteed na talaga sa akin to. Yung lemon, tapos luya na pinakuluan, tapos asukal. Kung asukal, honey, okay lang din. Kung walang honey, asukal, okay din. So ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang ating for today's video guys. So ayan lang guys. Salamat sa panonood. Please like, share, comments, and subscribe. God bless.